Gusto mo ba ang relasyon na may kasiguraduhan? Pakinggan mo ito, kapatid, kaibigan. Ano ba ang pinagkaiba ng relasyon sa Diyos at relasyon sa tao? Ang relasyon sa Diyos ay may kasiguraduhan yan. Tapat at tunay na nagmamahal. Hindi yan nang iiwan. At tinutupad niya lahat ang kanyang mga pangako. Pero sa tao, gaano ka man niya kamahal, bukas sa makalawa, pwedeng mabago yan. Saan ka pa? Bakit hindi mo subukan ang Diyos? At makita mo, maranasan mo ang tunay na pagmamahal at kapayapaan. Maraming salamat. Purihin ang Diyos.